Good morning mga mista. Pupuntahan ko dito yung babae na nakatira lang sa gilid ng kalsada. Sa sidecar dati. Eh ngayon tinanggal yung sidecar. Ayan oh. Ayan siya oh. Ayan oh. Si ate.
Oh.
Ayan oh. Nagsasalita si ate oh. Ayan oh. Sino nagtanggal ng ano mo te? Yung tulugan mo? Sino nagtanggal?
Ito, hindi ko alam. Kinuha ko nila dito. Ginuyog, hindi ka pa maglabas dyan, ha. Ha, sandali lang ako, nagtataraing ako eh. Kanang bibigla kayo, ha, ako.
<laughs>
Ihagis ko sa inyo tae ko, eh, sabi ko pa. Ginuyog na. Ay, binubuksan na tabuhatin ako. Eh.
Saan ka natulog kagabi?
Dito lang.
Nakaupo?
Oh.
Oo, oh, ganyan oh. Oo, nakaupo lang daw siya. Yan oh, dyan lang natutulog. Diyan oh.
Kinidnap, kinidnap nila ako ulit.
Kinuha kanila? Ha?
Kinidnap nila ako, iniimbestiga nila ako. May nakakulong sila, may nakakulong doon,
Ano sabi? Paiba-iba na yung sinasabi niya.
may nakakulong doon.
Ano nakukulong?
Nasaan ang kapatid mo? May pangalan, naririnig ko, may pangalan doon, Danilo Pio. Ay. Sabi ko, Danilo, Kuya Pio, ang kapatid ko yan ah. Saka Danilo, saka tatlong lalaki, dalawa kayong babae.
Saan yung ngayon kapatid mo pala?
Hindi ko alam. Dami nga may pangalan sa kapatid ko.
Maganda yan sana makauwi ka na doon sa inyo dapat.
Kaya nga ni.
Kawawa naman ikaw dito. Kung may pera lang tayo dito. Maganda kung may mga vlogger sana mayayaman. Na matulungan si ate oh.
Sabi ko, sabi, ihahatid na. Sabi ng ama ko, ihatid nila ako. Sabi ni Dalmasio, saka si ano.
Sino nagsabi na ihatid daw ikaw?
Sina Dalmasio, at sinamura ko.
Biruin mo nakaupo ka lang matulog dyan?
Oh, dito. Dito si Aa.
Paano yung magdamag nakaupo ka tulog?
Yan o.
Pugay na yan. Grabing kawawa talaga uy. Paano na yan pag tag-ulan na?
Kaya nga.
Ha?
Pero kung mayroon itong sa ano pero ano Tulfo.
Ano ba yan?
Ito po ito sa probinsya tapos ay nagtulong.
Bibidyo ko nga siya para i-post ko sa... Saka Bicol ka ate, Bicol?
Mawi, dyan po dadaan sa, sinurbay ko na dyan eh. Sa Lawyer Bicolan.
Yan, paiba-iba na yung salita niya mga idol.
Sa
Oh.
Oh.
Aklan?
Paiba-iba na.
Sa Aklan ba? Sa Pintang.
Taga-Aklan yan.
Aklan ka?
Aklan.
Oo, oh, wala mas buda doon. Ay, nasa buda siguro nandun na. Tas buda man, wala man.
Inanak ko nga.
Hindi yung matulugan lang sana ba kahit yung mga plywood ba? Doon na lang sana doon, oh.
Diyan ako, diyan ako.
Mm.
May dati may sidecar dito ay tricycle.
Doon sana sa kambing banda para hindi siya makita, di ba? Doon, no? Ayaw naman, ayaw ni Lindon. Ano daw, pinaupahan lang daw.
Kawawa. Yan yung tinulugan ni ate lang, oh. Yan, oh. Upuan, oh. Yan. Grabe kawawa naman yan. Paano pag tag-ulan naman yun?
Kaya nga.
Paano pag mag-CR ka? Saan ka mag-CR?
Tricycle.
Oh, tapon-tapon na lang.
Sa ano, sa pagdating ng basurero, may bayad, nagbabayad sa basurero.
Maraming salamat mga idol. Sana matulungan to siya. I-upload ko.
Mm.
Mga may kaya ba? Yung mga vlogger na mga mayayaman.
Dati may nagka-tricycle doon isa oh.
Ano pa man ata kan Tulfo?